Pito ang sugatan sa karambola ng jeep, truck at motorsiklo sa Muñoz, Quezon City. At para sa detalye, may live report si Haji Rieta. Exclusive, Haji.
Yes, Igan, isang pampasahero jeep ang isang truck at isang motorsiklo ang nagkarambola sa U-turn slot sa northbound lane ng EDSA Muñoz sa Quezon City pasado ng 5 ng umaga. Sugatan ang anim na sakayan ng jeep pero malubhang ang sugatan ang rider ng motorsiklo na dinala sa East Avenue Medical Center. Inabutan pa ng GMA News habang nilalapatan ng paunang lunas ang tatlo pang sugatan sa aksidente. Ang isang babaeng pasahero ay ng jeep ay duguan at may sugat sa bahagi ng kanyang noo. At ayon sa MMDA, ay kwento ng driver na wala ng kontrol ng driver ng dump truck dahil nawalan ito ng preno. Pero sa kwento nito ng GMA News, ay mag-U-turn daw ang jeep nang hindi nagsignal, kaya natumbok niya ang jeep at nahagip na rin ang motorsiklo na kasunuran ng jeep. Samantala, Igan, dinala sa East Avenue Medical Center ang lahat ng mga pasahero. Igan?
Maraming salamat, Haji Rieta.